So ito ngayon idol, ano, gagawa tayo dito ngayon ng video tungkol dito sa ating cellphone connection. Gagamitin natin itong ating cellphone sa ating pang videoke, ano. So dito manggagaling yung ating source doon sa viewers natin na nagpapagawa ng video na cellphone daw through Bluetooth dito sa ating mixer para sa pang videoke. So ito idol, gagamit tayo dito ng mixer, cellphone, isang amplifier, isang equalizer, B8 sound card at saka wireless microphone. So ito idol, gagamit tayo dito ng B8 sound card para sa ating mic effects. Doon sa viewers natin na nagsasabi na hindi maganda daw o hindi compatible itong ating B8 sa pang videoke. So nasa adjustment na lang natin yan idol dahil ma-feedback daw. Kahit may B8 man tayo na ginagamit o wala idol, so may feedback po ang ating microphone. So nasa control o nasa settings na lang natin yan para mawala natin yung feedback o mabawasan natin yung feedback sa ating pang videoke. So katulad nito, gagamit naman tayo dito ng ating equalizer. So ma-maintain natin yan o makokontrol natin yung feedback ng ating microphone idol, ano. So makakalis tayo dito ng cord na gagamitin. So main output lang tayo dito sa ating mixer papunta rito sa ating equalizer. So ito naman yung ating wireless microphone. I-input natin dito sa ating B8 sound card papunta naman sa input dito ng ating sa isang channel natin na gagamitin para sa ating microphone. So ito lang idol ang gagamitin natin na cord dito pag ganitong connection ang gagawin natin. Ito lang idol ang gagamitin natin na connector, ano, o cord 6.35. So left and right channel ng ating mixer dito, output tayo dito sa left and right channel ng ating mixer. So ayan idol yung ating main output, ano, left and right channel. Itong dugtong idol na dalawa, so input natin ito sa channel 1 and 2 ng ating equalizer. Input lang tayo idol, ano, ayan. So input lang tayo idol, channel 1 at saka channel 2, yun ang gagaling dito sa ating main output ng ating mixer. Ito lang gagamitin natin na connector idol, dual 6.35 to dual RCA. So output natin ito sa output ng ating channel 1 and 2 ng ating equalizer, itong 6.35. So ang pinakadulo idol, input natin ito sa input selector ng ating amplifier. So nakaselect yung ating amplifier sa selector A, so selector A ang gagamitin natin. Ganitong setup, mayroon na tayong connection ng ating mixer, equalizer at saka amplifier. So ito lang, dual 6.35 to 6.35 doon sa ating equalizer. So isa namang 6.35 dual at saka dual RCA jack papunta naman sa ating amplifier. So susunod natin gagawin idol, itong ating wireless microphone at saka B8 sound card. So ito idol, ang magkako-connect lang to. So magkakadugtong lang itong B8 sound card natin at saka wireless microphone. Dahil yung ating wireless microphone dito mga idol, itong receiver niya, so tanging volume lang ang mayroon dito, wala siyang echo. So ito ang gagamitin nating B8 para magkakaroon ng effects yung ating wireless microphone. So ito lang idol.
So dito naman idol sa ating wireless receiver, papunta rito sa ating B8 sound card, ano? So gagamit lang tayo dito ng 6.35 to 3.5. So output natin itong 6.35 sa main output ng ating wireless receiver. Ayan. Ito namang 3.5 mga idol, i-input natin ito sa ating microphone input dito sa mic 2 o mic 1. So dahil ito ay wireless receiver ng ating microphone, so dito natin siya i-input sa ating microphone input ng ating B8. Katulad nito, microphone 2 ang gagamitin natin. Ayan. So dito naman mga idol sa ating output ng ating B8, papunta naman dito sa input ng ating mixer. So ito lang din gagamitin natin. So pareho lang din ang ginamit natin dito sa ating wireless receiver at saka B8 input, ano. So ito lang 3.5 to 6.35. So output tayo dito sa kanyang monitor or headset, ano. Ayan, monitor naman ang gagamitin natin dito. So 3.5 output tayo dito sa ating monitor. So ito channel 5 ang gagamitin natin dito sa ating microphone. Line input lang idol, ayan. Ito mga idol sa connection ng ating Bluetooth, ano. So dito sa mode, i-click lang natin to para mapunta sa kanyang blue. Ayan. So dapat mga idol yung ating cellphone naka-on din yung kanyang Bluetooth, ano. Katulad niya naka-on na. So ibig sabihin nito idol, pag may bilog na, connected na po yan. So pwede na natin ito magagamit, ano, dahil connected na dito. So magko-control lang tayo dito sa ating main volume dito at saka itong music natin dahil dito sa 6 and 7 kontrolado itong ating Bluetooth connection. So ito yung ating microphone input o yung ating volume. So na yung ating B8 sound card mga idol, itong ating wireless microphone o wireless receiver, ito yung ating equalizer. So may signal lang pumapasok dito sa ating mixer. So itong main volume idol, ibo-volume na lang natin dyan, maintain na lang tayo dyan para magkaroon ng signal yung ating microphone at saka sound. So ito yung ating music idol, ano. So ito naman yung ating microphone.
Check. Hello. So ito yung ating microphone mga idol. Ayan. Ito naman yung ating music. Ayan. So dito naman sa ating B8 mga idol, pwede naman tayo dito mag-control ng ating microphone. So pwede tayo dito magtaas, pwede tayo magbaba. So triple, bass, pwede naman tayo dito mag-adjust, ano. So nasa inyo na po yan kung ano ang gusto nyong ilabas ng ating B8 para sa ating mic effects.
Iyong mahintay sa kabila ng ating mga away.
Check, check.